Yun, hello, hello, magandang, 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 magandang araw po muli dito sa Master B Channel, ano? So, siyempre, narito na naman ng isa pong tutorial. Actually, nagawan ko na to ng tutorial, pero sa mga GC ko lang sinend. Pero dahil sa <clears throat> natatabunan kasi yung ano eh, record natin. Saka naghahang daw yung mga ano, screen reader kapag ka mahaba masyado yung voice clip. Kaya may nabuti kong gawan din ng tutorial ang ano, features na ito, no? So, ang nangyari kasi, so kagaya nga po ng title, paano patigilin ang maingay na Messenger. So wala akong maisip na title eh. Okay na to, no? Kasi dito sa pinakabagong update ng Messenger, may sinasabi na ano, na new messages from blah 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 ganon sa Messenger pagka nasa loob kayo ng conversation. So dito ngayon sa tutorial na ito, ituturo ko kung paano ito tanggalin o paano ito i-block para hindi ito basahin ng screen reader, no? So gumagana lang po ito sa Jieshuo, no? Sa TalkBack, hindi ko pa alam kung paano ito ayusin, pero patuloy naman na ano, na pinag-aaralan ng mga ibang kasama kung paano maalis din sa TalkBack yung ganitong binabasa. So sa Prudence, hindi ko alam kung gumagana sa Prudence, pero susubukan natin sa Prudence mamaya-maya. Pero sa ngayon, yung gamit natin ay Jieshuo. So parinig natin. Pero bago yan, siyempre set up muna natin yung ating ano para mas malakas yung mapapakinggan yung screen reader. So siyempre, set natin, no, wait lang ah. Yan, naka-record pala tayo. Siyempre, buhay muna natin yung ating ano, speaker.
Bluetooth mode.
Yun, no? Ayos. Then, connect natin yung 3.5 to 3.5. Yan. Siyempre, connect natin yung isang phone kung saan tayo gagawa ng tutorial. Yan.
Messenger. Tell YouTube.
Yan, so
Play Store.
Yan.
YouTube. Telegram.
So, naririnig nyo na, no? Ang gagawin natin, subukan natin pumasok sa Messenger kahit sa isang conversation. So, pasukin natin yung isang conversation.
My files. Messenger. Messenger. Unread Technosite main server.
Dito, dito.
Ape back button. Oh, send butterfly button.
Dito na lang tayo. So, wait natin kung mag-ingay. Wait natin mga isang minuto. Pero nag-iingay ito eh. Pakinggan natin. No? Kung <clears throat> mag-ingay. So,
New messages from local non-Piet, 2 out, Stone 9 yo, and 3 others.
yan, no? So, yan yung sinasabi niya. So, lipat ulit tayo ng conversation.
Chats, soft Aaron Castillo. New messages from local non-Piet, John Derry active now.
So, dito tayo.
Back open sticker, emoji and GIF keyboard. Button.
So, bawa, standby lang tayo dyan. Subukan natin kung mag-ingay.
New messages from local non-Piet, 2 out, Stone 9 yo, and 2 others.
So, yan, ano, yung ingay ng Messenger. So, ang gagawin natin para ma-block po yan, punta lang po kayo ng Jieshuo. Close po natin yan.
Home, recent app, close all button. Home message, Telegram.
So, yung mga message na ilalagay natin dito ay ano, ilalagay ko na lang po sa description, no. So, copy nyo na lang po yung ano, yung mga message na yon, tapos i-add nyo po dito sa Jieshuo. So, dalawa po yun, yung new messages at saka yung new message from, sabi niya. So, tignan niyo lang po kung may space, dapat makopy nyo po ng ano, saktong-sakto. Check nyo na lang, no, para ayos yung pagkakalagay. Kasi pag may space o may period, eh, possible na hindi gumana. So, subukan natin.
Main menu, main Jieshuo settings. Jieshuo Plus. Extension, advanced set notification reading settings.
So, punta kayo dito sa notification reading settings.
Notification reading settings.
Yan. Tapos, pasok kayo dito sa loob ng
Notification whitelist, notification blacklist. Notifications containing blacklisted content will never be read, even if notification reading is enabled.
So, pasok kayo dyan sa loob ng notification blacklist settings.
Notification blacklist.
Ayan, notification blacklist.
New button.
So, itap nyo lang itong new, sabi niya.
No new button.
Yan, tap nyo lang yung new. Tap natin.
Choose an application.
Yan. So, dito, lalabas yung mga application nyo. So, sulat nyo na lang yung Messenger para mas madaling lumabas, no?
3 button navigation. Enter keyword text box.
Voice typing na lang natin. Messenger.
Messenger.
Yan.
Dual messenger. Messenger.
Yan, Messenger.
Added. Messenger.
So, Okay, may nag-text lang. Ang gagawin natin,
Add Messenger. Add button. Messenger. All button. Cancel button. Add button.
so tap nyo lang yung add. So add natin.
Text box.
Yan.
Edit content. Text box. Editing.
So dito sa text box na ito, isusulat nyo po yung message ng Messenger na ayaw nyong marinig. Yung kagaya nga nun, yung nag-iingay sa Messenger. So dito natin ilalagay yung message na yon dito sa text box na to.
Edit text box. Editing.
So kinapi ko na lang po yung message na yon para siguradong ma-block talaga siya. So tap natin.
Clipboard his clip. Enter keyword. New messages.
Yan, new messages.
Edit content. Cancel button. New messages text box. Editing.
So i-double check natin siya.
The top. Characters. Capital N November. E Echo. W space. M Mike. E Echo. S Sierra. S Sierra Alpha. G Golf. E Echo. S Sierra.
Yan. So sakto, no?
Default. Cancel but new messages text box. Editing.
So isa lang yung space niya dun sa new at saka messages. So isa lang yung space niya. So pag ikakopy niyo po mamaya sa description nito, dapat check niyo po kung baka pati yung period o yung line makopy. So yan, double check na lang po mamaya-maya, no, kapag ikakopy niyo na po. So next.
Cancel button. OK button.
Okay natin.
Messenger.
Yan.
Message. New messages. All button. Cancel button. Add button.
So kapag gusto niyo pang magdagdag ulit ng isa pang message na mabablock o gusto niyo pang mag-block ng message galing kay Messenger, itap niyo lang yung add para mablock sa ulit. So para hindi kayo malito, back natin ulit. I-back muna natin.
Notification blacklist. Notification blacklist. Notifications contain notification reading settings.
Wait lang. Ayan na, nandito tayo sa loob ng o labas.
Reading settings. Notification reading settings.
Yan. Nandito na tayo sa labas ng notification reading settings. So pasukin natin.
Notification reading settings. Notification access permissions off. Notification reading teeth. Notification whitelist. Notification blacklist. Notifications containing blacklisted content will never be read, even if notification reading is enabled.
So dito, pasok kayo ulit dito sa notification blacklist.
Notification blacklist.
So next.
New but description button. Speech recognition system UI. Messenger.
Yan, hanapin niyo na lang po dyan yung Messenger kasi na-add na po natin sa kanina eh. So tap natin yung Messenger.
Messenger.
Yan.
Add button.
So yan nga, yung sinasabi ko kanina, pagka meron pa kayong isang message na gustong i-block na galing kay Messenger, eh tap nyo lang po yung add.
Dito, itatap ko yung add kasi
Text box. Edit text box. Editing.
dalawa yung pumapasok na message na maingay. Yung kanina, yung una nating blinak, yung new messages from blah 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 blah, ganon, yung may sinasabi na group, no? Tapos itong pangalawang ano naman, itong pangalawang message, yung ano naman, yung new message from ganon din, blah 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 blah, binabanggit niya din yung mga ano iba't ibang group, no? So yun, dalawang message po yun, yung new messages at saka yung new message from, sabi niya. So yun yung kailangan nating i-block. So di bale, itong dalawang message na ito, ilalagay ko po ito sa description. Tapos tignan nyo lang po ng maayos para makopy nyo po, no? So ayan.
Edit text box. Editing.
Ito.
Clipboard his clip enter keyword. New messages. New message from.
Yan, itong new message from, sabi niya.
Edit content. Cancel new message from text box. Editing.
So double check natin, dapat wala itong, dapat saktong-saktong ito.
The top. Characters. Capital N O V E echo. W space. M Mike. E echo. S C S Sierra. A Alpha. G E echo. Space. F R Romeo O Oscar. M Mike.
So wala na.
Default.
So dapat eksaktong-eksakto talaga.
Cancel button. OK button. Messenger.
Yan, so na-add na.
Add but cancel button. All but new messages. Message. New message. New message from.
So i-close na natin yan.
Recent app. Close all button.
Yan.
Home screen. Messenger.
So ngayon, subukan natin ulit pumasok sa isang conversation.
People unread chats. Tab software forum chats. Tab 1 of back send the light open sticker emoji and gift keyboard button.
So dito lang tayo. So standby tayo ng ano dito? 1 minute, no? Subukan natin kung mag-iingay pa ito. So habang naghihintay tayo, no? Siyempre paki-like at paki-share nyo na rin po yung video na ito para mas marami pang makaalam ng tutorial na ito, no? Para sa mga may katulad din ng ganitong problema, eh makasolusyon din itong video na to. So, ayun. At magandang araw po sa inyong lahat, ano? Siyempre, this is Master B pa rin po ang inyo pong naririnig. So, ayun. So, wala na, no? Wala nang ingay na naririnig. So, talagang epektibo yung ginawa nating pag-block sa dalawang message na yon dun sa may new message from at saka yung new messages na sinasabi ng Messenger. So, okay na, no? So, Subukan naman natin sa Prudence, no? Hindi ko sigurado kung gumagana sa Prudence eh. Testingin natin.
Home recent apps. Close all but home screen main Jieshuo settings. Jieshuo Plus. User sent accessibility settings. Accessibility. About install advanced installed apps 1 of 3 nav install Jieshuo Plus off. Prudence screen reader off. Prudence Navi Prudence Prudence screen read Prudence screen reader shortcut Prudence screen reader. Allow button. Prudence screen reader.
Yan.
Prudence screen reader turned on.
Yan.
Prudence screen reader. Accessibility. Jieshuo Plus. Jieshuo 20 email 946049229. General settings.
Wait lang, wait lang.
Home. Main menu. Screen search. Screen cancel. Extract links and numbers. Prudence settings. Home.
Mahina, wait lang. Lalakasan ko lang.
Prudence screen reader. Prudence access TT verbosity details. TT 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 TTS pitch. TTS pitch. Slide R. TTS volume. TTS volume. 20, 30%, 30, 40%, 45, 50%, 55% out of 1, 60% out of 100. TTS balance. TTS volume. Slide. TTS volume. TTS pitch. Slide R. TTS pitch.
Yan.
Prudence screen reader. Verbose. Sound and vibration. Recent button. Recent apps. Close all button.
Close natin.
Messenger. Telegram. Messenger.
Susubukan natin kung mag-iingay pa to.
Application icon. New unread local non-P 2 out. So 9 0. New software forum. Jabal send send open sticker. Message. Edit box.
Yan na, naka-Prudence tayo ngayon. Pakinggan natin kung mag-iingay. Standby lang tayo muna, no? So, Prudence yung ating ginagamit. Medyo matagal kasi bago nag-iingay yung Messenger eh. Pambira.
New messages from local non-P 2 out. So 9 0 and one other.
Yan, so yan. Nag-ingay na siya. Subukan natin i-block sa Prudence.
Back button. Cancel. Extract links and numbers. Prudence settings.
So, pasok tayo dito.
Messenger. Prudence screen reader. Volume. Custom. Custom. Notification settings.
So, ganito rin, ano? Parang sa Jieshuo din. Tap natin tong notification reading settings.
Read post notifications. Custom. Notification whitelist. Notification blacklist.
Yan. So, tap natin tong notification blacklist.
Notification blacklist. Add button. Use notification look. Add button.
So
Use notification blacklist look off.
ito dapat naka-on.
Use on.
Yan.
Add. Use notification blacklist switch.
Iyon nyo lang yan. Then, add.
Add button. Cancel.
Yan.
OK button. Cancel button. OK button. Cancel button. OK button.
So, hindi ko alam kung paano mag-add dito sa Prudence. Kasi hindi pa kasi talagang nade-develop itong Prudence eh. Although may mga ano na, may mga kagandahan na dito, kaya lang hindi pa sa gaanong nai-improve. So, you know,
Cancel. OK button. Cancel button. OK button. Cancel button. OK button.
hindi lumalabas yung mga application. So, pansamantala, sa Jieshuo lang gumagana.
Dito sa Prudence, meron siyang notification blacklist kasi hindi ko alam kung paano mag-add. Kasi, yun na, kung itong,
Cancel button. Notification blacklist. Use notification black add button.
ano, kapag pinipindot ko yung add,
Cancel. Cancel button. OK button. Cancel button.
oh, wala, walang lumalabas na mga application. So, pansamantala, Jieshuo muna yung gamitin nyo, no, para ma-block. Sa mga TalkBack users, nako, pasensyahan na lang po tayo. Wala pa pong solusyon dyan eh. Yan. So, talagang maingay po talaga ang Messenger. Ito ang kagandahan talaga ng Jieshuo kasi ang Jieshuo ay hindi lang sa screen reader, hindi lang sa screen reader. So, maraming function ng Jieshuo na mapapakinabangan po natin. Example na lang dyan yung translation, tapos yung mga extension. So, napakalaking tulong po niyan. So, ayan, yan po yung mga benefits sa paggamit ng Jieshuo. So, ayan, sana po nakatulong yung tutorial na ito sa inyo. At magandang araw po sa inyong lahat.
39 pause recording button.